Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Ang itim na bato ng aswang. Sa isang liblib na baryo sa gitna ng kagubatan, may isang alamat na kumakalat tungkol sa isang mahiwagang itim na bato na pag-aari raw ng isang aswang. Sinasabing ang may hawak ng batong ito ay magkakaroon ng kakaibang kapangyarihan, kakayahang magbagong anyo, lumipad sa gabi at magtaglay ng lakas na hindi pangkaraniwan. Ngunit may kapalit ang kapangyarihang ito, ang walang hanggang gutom sa laman ng tao. Noon pa mang panahon ng mga ninuno, isang matandang babae ang nakitang gumagala sa kagubatan tuwing hatinggabi. Ang kanyang pangalan ay Lola Sima, isang mahiwagang matanda na sinasabing may kinalaman sa mga nilalang ng dilim. May mga ulat na tuwing may nawawalang bata o alagang hayop sa baryo, siya ang itinuturong may kagagawan. Isang gabi, isang binatang nagngangalang Rico ang nakasaksi sa kakaibang pangyayari. Habang siya ay nangangahoy sa kakahuyan, nakitaan niyang may kakaibang liwanag na nagmumula sa isang malaking punong balete. Dahan-dahan siyang lumapit at nakita niya si Lola Sima na may hawak na itim na bato. Sa kanyang harapan, isang baboy ang biglang nangisay at naglaho na parang sinipsip ng hangin. Dahil sa labis na takot, tumakbo si Rico pabalik sa baryo at isinalaysay sa kanyang ama ang kanyang nakita. Agad silang nagtipon ng mga taga-baryo upang usisain si Lola Sima. Ngunit nang kanyang datnan ang kanyang kubo, wala na ito roon. Naiwan lamang ang isang itim na bato sa gitna ng sahig. Ang sumpa ng bato. Dahil sa pag-uusisa, isa sa mga taga-baryo si Mang Karyo ang naglakas loob na pulutin ang bato. Biglang nanginig ang kanyang katawan at ang kanyang mga mata ay nagdilim. Ilang araw matapos noon, napansin ng mga taga-baryo ang kanyang kakaibang kilos. Hindi na siya madalas lumabas sa umaga at tuwing gabi, may naririnig silang malalakas na huni ng ibon na parang nagsasalita. Hanggang sa isang gabi, isang bata ang nawala at nakita ang mga bakas ng kuko sa pader ng kanilang bahay. Doon na napagtanto ng mga taga-baryo, ang itim na bato ay may sum. Sa takot ng mga taga-baryo, nagdesisyon silang sunugin ang kubo ni Lola Sima kasama ang bato. Ngunit sa mismong gabing iyon, isang dambuhalang nilalang na may mahabang kuko at matatalas na pangil ang lumitaw mula sa dilim. Ito si Mang Karyo, hindi na isang tao, kundi isang ganap na aswang. Nagtipon ang matapang na lalaki ng baryo at lumaban gamit ang mga itak at bala ng baril na sinabayan ng dasal. Ilang oras na laban hanggang sa tuluyang sumiklab ang kubo at ang itim na bato ay nilamon ng apoy.
Biglang nagliwanag ang langit, at nang humupa ang apoy, si Mang Karyo ay wala na, tila natunaw kasama ng bato. Mula noon, wala nang aswang na gumala sa baryo. Ngunit sinasabing minsan, tuwing kabilugan ng buwan, may naririnig pa ring alingawngaw ng isang matandang babaeng tumatawa sa kagubatan. At may ilan ding naniniwala na ang itim na bato ng aswang ay hindi tuluyang nawala. Baka ito'y naghihintay lamang ng bagong may-ari. Wakas!